Okay. So, ayun. Tapos na tayo maghugas ng plato. Medyo pupunta pa ng tindahan kasi medyo hindi ako matunawan. So, tara, samahan niyo ako.
So, ayun nga. Bumili tayo ng kape. Kopiko Blanca. Baka naman, Kopiko. <sighs> Hinihingal ako. <laughs> Ay, nagulat ako dun. <laughs> Lalo ko sasakmalin ako, putik. Naubo lang pala ng loko eh. So, mahirap talaga yung walang trabaho. So, hindi nyo na itatanong. Na lay off ang tito nyo. Malas. Ang aming bahay. Yan. Kapag kape, pahinga, tapos tulog.
Ako po ang inyong Tito Allan, at sobrang excited ako na makasama kayo sa aking YouTube journey. Taga Bulacan po ako, at mahilig po ako maglaro ng basketball. Mula mga simpleng bagay tulad ng pagluluto hanggang sa tamang parenting, nag-e-enjoy akong magtuklas at matuto higit pa tungkol dito. Sa channel na ito, pwede niyo po asahan na magbahagi ako ng mga bagay na pinagdadaanan ng pamilyang Pinoy. Susubukan kong ibahagi sa inyo ang aking mga karanasan, tips, at ilang behind the scenes sa aking buhay. Kaya, samahan niyo akong matuto, huwag kalimutan mag-subscribe para samahan ako sa exciting na paglalakbay na ito. Maraming salamat po sa inyong suporta, at kita-kits sa susunod na video.